Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang ibinulgar ni Stephen Curry na mga players na magiging bagong mukha ng N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang malaki na nga na po ang posibilidad na kunin pa ng Los Angeles Lakers si Rajon Rondo. Kasabay nga po mga katrops ng pagkakapanalo ni Stephen Curry sa kanilang three-point competition kontra kay Sabrina Ionescu, ay tinanong na nga po siya ng media na ngayon nga na pong malapit na ang pagtatapos ng karir nilang tatlo na LeBron James at Kevin Durant, ay sino naman nga ba kaya mga manlalarong posibleng pumalit sa kanila bilang mga bagong mukha ng N B A? Bali ayon nga po sa naging pahayag dito ni Stephen Curry, naniniwala nga po siya na nasa magandang mga kamay nga po ngayon ng N B A dahil sa mga magagaling na batang manlalaro na nagdudumina nga po ngayon sa liga, katulad na lamang nila Luka Doncic ng Dallas Mavericks, Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder, at si Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves na siyang posible nga na po maging bagong mukha ng N B A sa mga susunod na taon. Ngunit matagal-tagal pa rin naman nga na po ito bago mangyari, gayong napatunayan pa rin nga po na na Kevin Durant, LeBron James at Stephen Curry na meron pa silang maibubuga sa loob ng court ng N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang malaki na nga na po ang posibilidad na kunin pa ng Los Angeles Lakers si Rajon Rondo. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, marami na nga pong mga Lakers fans ang nagsasabi na kailangan na rin naman nga na po ng kanilang team na ayusin ang kanilang coaching staff sa pamamagitan nga po ng pagkuha nila sa kanilang dating player na si Rajon Rondo na maaari nga po nilang gamitin bilang kanilang bagong assistant coach, since gamay rin naman nga po nito ang galaw ng kanyang mga dating teammate na sina Anthony Davis at LeBron James. Isa pa, malapit na rin naman nga po siya sa kanilang superstar na si Anthony Davis na binigyan niya pa lang ng payo sa kalagitnaan ng kanilang naging laro laban sa Denver Nuggets. Kaya dyan pa lang ay nararapat nga po talaga na kunin nila ito ngayong season bilang kapalit ng kanilang assistant coach na si Chris Jent na isa na nga na po sa mga candidate na maging bagong head coach ng Ohio State Men's Basketball. Kaya kapag nangyari nga po iyan ay magkakaroon nga po ang Lakers ng isang bakanting pwesto sa kanilang coaching staff na maaari nga po nilang gamitin upang kunin si Rajon Rondo na hindi pa rin naman nga po tumitigil sa pagtulong sa kanilang kupunan. Sa katunayan, sinabi nga po nito na pabor nga po siya sa plano ni Coach Darvin Ham na gumamit ng three guards sa kanilang closing lineup na bubuuhin nga po nila D'Angelo Russell, Austin Reaves, Spencer Dinwiddie, LeBron James at si Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.